Kasi si Primo, nung mapunta ko ng Muntinlupa, kasi hindi bawal kami pumunta sa ano eh, sa Bessel eh. Bawal eh. Baka maano ka ron. Kasi meron doon na eh. Itatago ka, ipaplas ka sa buyon.
Ano?
Ipaplas ka sa buyon. Wala ka na magagawa. Pagdasal mo na lang, kung maliligtas ka pa, hindi na.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Bobby Golem. Ikukwento ko lang po yung mga tattoo ko sa katawan. Tsaka mga nakasama ko sa Muntinlupa. Nagsimula ko rito nung makulong yung tatay ko. Nung makulong yung tatay ko sa Muntinlupa, siyempre wala kami, wala ako ng tatay. Maganda naglalayas na ako. Pumupunta ako ng Elcano, nagpupulto ng mga ano yung gulay. Tinitinda namin yun. Tapos, nung malaman namin ng nanay ko, na lumaya yung tatay ko, yun, saka lang kami nagtipon-tipon. Napapiyak tuloy ako. Nagsimula ako magloko. Siyempre taon, hanggang magkaroon ako ng barkada. Nung magkaroon kami ng barkada, nakulong ako ng juvenile. At natakan ako ng BCG. Sa Pige. Diyan nagsimula na ako pag ko. Oh, batang CTG na. BCG 32.
Naging boy na.
Kasi nung ginawa kong buyan, nung mamasukan ako ng City Jail, nilagyan ako ng BCG, doon ko na pinabura yan. Bawal pumasok ng City Jail na, burado ka. Kailangan meron kang buo bago ka mapunta ng City Jail. Nakasama ko si ano, kilala niyo si Stella Estrada, yung Gold Star na nagpakamatay, yung kasama ko ng juvenile yun. Batang-batang mabini, pero may tatak rin ng BCG yun. Ang tatak niyan dito, Batang City Jail 32. Yun ang kasama ko ron. Tapos tumagal ang tumagal. Pagkalaya ko dito 1981, nakulong din ako mismo 1981. Nabaril pa nga ako eh. General Lim, si Mayor Lim, ang bumaril sa akin. Tatlo yun, isa, dalawa, tatlo. Kaya lang parang magbantay si General Lim sa akin. Dahil yung lolo niya, na hold up, naislipo pa. Eh, naktuwa naman kami ng mga ano. Pero hindi namin ginawa. Doon ako binaril, kala ko mamamatay na ako eh. General pala siya. Kasi pinantayan yung highway eh. Para makita niya lang kung sino nang hold up sa lolo niya. Ang edad ko nabaril ako, this size. Kasi sa juvenile ako, lumayo, this size din ako eh. Kasi napunta ako ng City Jail. Yan, sila Romy Vivar. Nakasama ko yan eh. Madalas ko sa laban sa Ongkian. Yan, nag-ongkian kami yan. Minsan natatalo niya ako, minsan natatalo ko siya. Hanggang sa matapos sila sa amin. Kaya naman sila natapos sa amin. Yung riot.
Diba?
Sputnik siya nalipat sa amin. Para hindi magkagulo. Kasi kaya naman ginawa yun, para hindi magka-riot. Kaya tayo, ikaw Sputnik, ako BCG. Nag-away tayo. May namatay sa inyo. Sa amin, may namatay. Ngayon, para hindi ulit magkagulo, yung mapapalit ako tayo. 10 sa inyo, 10 sa amin. Para hindi na magkagulo. Palit lang. Ngayon, bahala na yung commander namin. Ay, yung mayor namin. Kung lilipat na sila, hindi pa. Kaya nagkakaroon ng mga kaibigan doon. Dahil sa magkaroon ng pangalan. Katulad mo, Sputnik ka. Nalipat ka sa amin. Naging kasalo kita. O ano, hindi ko pangalan mo. Doon nagsisimula yun. Kasamahan din. Kaya lang iba lang ang tatak nyo. Pero sa samahan okay lang.
Nung malipat ako ng Muntinlupa, 1984, doon ko nakilala si ano, Bimbo Crisologo, tsaka si Licodin. Yung Licodin, kasunto niya yun eh. Gino ng Ilocano Gang. May dumating helicopter dalawa. Siyempre, hindi namin nakalay kung sino yun eh. Nung bumaba yung nasa helicopter na dalawa, doon ko nakita si Bimbo Crisologo. Nung malaman namin si Bimbo Crisologo, tinawag namin si Licodin. Siyempre, kalabi niya yun eh. Yung nagsunog ng bomba sa ano, Ilocos. Dito na.
Yun ang nagsunog ng ano?
Yung buong Ilocos nung araw. Na pelikula yan eh, di ba?
Talaga?
Oy, naging bida nga si ano eh, si Rudy Fernandez eh. Nakalimutan ko na eh.
Anong ginawa doon sa pelikula yun?
Hindi, pinanood din namin. Pero yung iba ron, dagdag na. Siyempre, hindi naman mapupuno ng pelikula kung hindi mo nadagdagan. Hindi maganda ang pelikula. Di ba? Pero nadagdagan mo. Ngayon, tinawag namin si Licodin. Licodin! Nariyan yung kasunto mo. Kontakan mo kung hindi pa naman gago si Bimbo Crisologo. Kahit marinig ka na, di ba? Isipin mo, bigyan mo kasunto mo. Ilang taon ka hindi nakita. Siyempre, kung magkasal, parang kapatid mo na yan eh. Alam mo, ikaw, at saka ako, nagkasunto tayo. Kung ano asunto ko, siya mo rin asunto. Di ba? Di siyempre, mantakin mo, bigyan mo ako 500 lang. Sino ba nagsunog ng Ilocos? Kung baga ano, tinuruan mo ako nasunugin ng Ilocos. Tapos bibigyan mo na ako ng 500. Sige nga, isipin mo yun. Ang sama ng loob niya, Licodin yun. Alam mo, ang ginawa niya, uminom siya ng gin, dalawa. Sa sama ng loob niya.
Kuya Bobby Golem, nung nakaraan kasi, nagkakasama tayo. Maraming nakasubaybay kasi sa Tatong Kalye tungkol kay Primo Quijano. Konti lang kasi nakakilala sa kanya eh. Pwede mo ba kaming kwentuhan tungkol sa...
Kasi si Primo, nung mapunta ko ng Muntinlupa, kasi hindi bawal kami pumunta sa ano eh, sa BSL eh. Bawal eh. Baka maano ka ron. Kasi meron doon na eh. Itatago ka, ipaplas ka sa buyon.
Ano?
Ipaplas ka sa buyon. Oo, ganun doon eh.
DSL yung mga yun?
Kunyari, di ba, nagkatira, komando. Tapos, natira, Sputnik. Eh, ikaw naman, komando ka. Nasa loob ka ng Sputnik. Hindi ka na makakalabas. Ano mawala nila? Ganun doon. Ngayon, kapag alam nilang yung Sputnik, ha, Sputnik namatay, komando ka na sa loob ng Sputnik, wala ka na magagawa. Pagdasal mo na lang, kung maliligtas ka pa, hindi na. Eh, Primo, tahimik lang na tao yan. Hindi ko na masyado nakakwentuhan yan eh. Siyempre, bata pa ako lang punta ron eh. Siguro mga 21 na ako.
Eh si Primo, nung nakasama mo, mga ilang taon na sa tingin mo lang?
Matagal na rin siya ron kasi nakita ko yan doon sa BSL, matagal sa Hong yan, yung sa sugal ba? Sa brigada nila may mga bara ron eh. Doon ko nakita yan. Pero hindi ko madalas sa kwentuhan.
Sinasabi niya rin, naging supremo siya eh.
Paano nilagay yan ng Supremo? Nasa pangkata siya. Nila, pwede kang gawin Supremo. Yung mga may Sputnik, Sputnik ako. Pag sinabi ng tao, sige, ikaw na Supremo namin. Pwede mangyari yun. Ginusto ko ng tao eh. Nasa tao lang naman din ang pag-asa mo para manungkulan ka eh.
Nakwento niya na kuha rin yung buhay niya bilang pelikula.
Kaya alam mo kinuha yung buhay niya sa mga kwento na rin. Siyempre, bukala eh. Kinuha lang yung pinila na pelikula. Kasi hindi ko masyado close yan eh. Hindi ko masyado sa anin eh. Hindi ko masyado kakwentuhan. Yung panahon na yun, wala sa amin eh. Sa Basel siya eh. Nandun siya. Kasi yung Basel tsaka Oxo, biyarin magkasama. Isang brigada, nandun siya. Sa Bilibid, pag marami ka pa, hindi mo pwede kailangan ikwento eh. Oo, sabihin mo na, ako may tira eh. Hindi pwede yun. Kahit kanino ka magtanong, hindi nila sasabihin na, may pinatay na ako eh. Kasi pag sinabi mo, yabang na lang yun. Totoo yun. Kailangan maya mo magsalita. Yung tao na O yan, may tira yan, mabait yan.
May patunay.
Oo, okay yan, maganda yan. May tira rito yan. Kailangan ibang tao, hindi na sa bunganga mo manggagaling. Pag sa bunganga mo manggagaling, mahirap mo yabang na lang. Kailangan ibang tao magsabi, hindi sa bunganga mo manggagaling. Kasi pag sinabi mo sa bunganga mo manggagaling, ito ang yabang mo naman, porke may tira ka. Hindi ganun. Kasi sapagkat, hindi kailangan na itayo mo yung sarili mong paa eh. Kung may ibang tao tumayo sa sarili mong paa. Pero kung sabi mo sisikat ka, masarili mo lang, ay, para sumikat. Hindi ganun. Kahit tanong mo sa mga batang City Jail, lahat nakakakilala sa akin. Pero hindi ko sinasabi sa kanila may tira ko. Sila mismo ang nagsasabi, hindi sa akin manggagaling. Pag sa akin nanggagaling, yabang ko na lang yun. Pinagyayabang ko ang tira ko. Hindi. Yan marami, kahit sa mga Sputnik, kilala ko, mga isa komando. Magtanong ko kami sa mga na-interview. Magtanong mo rin. Ngayon, pag sinabi lang hindi, hindi na ako magpapakita sa inyo. Pag sinabi lang hindi na ako kilala. Hindi masama. Kilala ko na yung mga ibang pangkat. Hindi ako Villegas, kakausap ko yan. Nung araw, commander yan. 1981, 1982, pag dumadalo ang asawa niya sa Manila City Jail, ang sasabi ng asawa niya, oh, nagpapahingi si commander. Nagpapahingi ba? Naglalambing ang commander niya sa Muntinlupa. Baka pwede niya naman daw dala ng sapatos. Mga asintado. Kasi mga asintado sa Muntinlupa, pag sinabi ng commander, sulat ka sa Manila City Jail. Ilan kayo sa asintado? 10. Oh, gawin mo 15. Gawin mo sa City Jail. Yung sapatos na dadalhin sa Muntinlupa, pamimigay sa mga asintado. Yung asintado, yung may tira sa Bilibid. Ang tira doon, patira pa lang. Yung asintado, may tira na. Kasi hindi ka naman pwede lagay sa asintado kung wala kang tira eh. Katulad ko, siyempre, in-interview niyo ako. Pwede ko ikwento, pwede ko sabihin sa'yo ang nangyari sa akin. Katulad ko, asintado ako sa Muntinlupa. Kasi alam mo, asintado ron, unang-una, pag wala kang pagkain, wala kang pambili, pwede ka pumunta sa mga mayor. Susulat ka lang. Mayor, pakibigay ka kay Mayores. Oh, Mayor, binibigay ni Bobby Golem. Pabasahin. Siyempre, ilalagay mo ron eh. Mayor, baka pwede mo makalambing. May 200, panggastusin, malaking bagay na yun eh. Pagdating naman ng February, anniversary namin, yung meron kayong handaan, 13 lang kami nasintado ron. Bibigyan kami ng isang baboy. Tapos may allowance kami tag 1,000. Pinakamahirap, ang gampanan yung asintado. Kasi pag nakatiran eh, hindi pwede hindi ka bumaba eh. Kaya tayo mo mababa ka.
Obligado ka.
Obligado ka. Ngayon, pag bumaba yung commander, hindi pwede hindi ka sumama. Kailangan susubaybayan mo yun. Walang ibang kasama ron kundi asintado lang, tsaka escorting ng commander. Kaya nga sinasabi nung araw sa amin eh, santang walang Diyos.
Ito.
Ang nagsalita niyo nung araw, si Commander ako, si Daco Villegas. Yun ang nagsalita niyo. Kasi kapag naglakad sa plaza yun, nakapalang, escorting kita, Villegas ako. Sasabi ko siya, umalis kayo. Tangan niyo, escortan niyo pa ako. Pag nagkatira, una pa kayong tatakbo sa akin eh. Ganun magsalita yun. Pero lagi dala niyo yung bat. Ngayon yung bat sa ano, yun ang laging dala mo. Hindi nagdadala ng ibang gamit yun. Bat lang. Malaking tao eh. Commander siya ng BCA, pero nirespeto siya ng DSL, Batman, OXO, BRM, BMN. Kumbaga sa loob, mataas siya ron sa mga pangkat na yun.
Pangkat Bisaya.
Nirespeto siya yun.
Ng mga pangkat Bisaya.
Kunyari, commander ako ng ano, ng BRM. Commander, oh, may problema kami ron eh. Ayusin mo nga muna, Commander. Sa kanya mo lang magdadaan bago ka gumawa ng aksyon. Salay lang ha, hindi sa Manila mo ha. Ganun doon.
Marami marami siyang ginagampanan doon eh. Unang-una, ayusin mga mayor. Respetado yung tao kasi yun. Kaya naman naging commander yun. May tira sa Davao. Bata pa nung araw yan. Sabi lang ha, pero nakita ko ng personal yan. Malaking tao talaga. Lumaya, pumupunta pa nga rito sa akin yan eh. O, nakikita kami rito sa Laya. Sa Davao, may tira sa Davao. Tapos naging commander sa Davao. Pagkadating niya sa Davao, lilipat siya ng Muntinlupa. Siyempre, maganda yung takbo ng pangkato.
Pamamahala niya.
Yan, ikaw, BCJ. Maganda pa mamalakad ko. Hindi kayo nakakagabyado. Kung maganda ano, lahat ng tao sa kanya na. Halimbawa, ikaw tulad mo. O, ikaw ng komando namin. Wala naman kaya ano. Ganun. Malupit ka sa malupit pag mali ka. Wala namang malupit pag mali ang tao eh. Mabait siya, mabait, mabait mga nanunungkulan. Kaya huwag mo lang abusahin. Pag inabuso mo, di paglalagyan ka. Marami nagtatag ng Batang City Jail. Makatulad ng kinuwento ko sa inyo, 32 sila. Pumasok sa isang brigada. Lumabas sila kumpleto. Isa na siya sa kasama roon.
Yung 32 na yun, yun talaga nagsimula.
Ayun ang...
Walang sinasabi na siga.
Wala.
Wala. Kumbaga, walang umangkin na siya yung nagsimula. Kumbaga, 32 tayo lahat.
Oh, 30 lang, oh. Wag lang tatanong, bakit 32 yan? 32 ang pumasok sa brigada. Lumabas sila kumpleto. Pumasok sila, tumira sila, tumira ron. Lumabas sila kumpleto. Walang galos, walang ano. Kaya sila tinawag na 32. Kaya lang iba hindi ko nakilala eh.
Meron kaming narinig na 32 sila at saka 32 galing sa batas ng OXO.
Hindi.
Yung 32.
Kasi nung araw, tagang wala pa BCJ. Yung 22 sila, nakibahay lang. Tapos ngayon, pumasok na sa isang brigada. Kaya binansagan sila 32. Kung baga ano, gumawa sila ng plano kung ano magandang ilagay. Kaya ginawa nila siyempre jail eh. Kaya nilagay nila Batang City Jail. Yung mga kinukwento namin, nasasabi nila sa amin. Pero kaya naman kami naniniwala. Dahil sa tagal na, believe it.
At saka marami rin nagpatunay dun sa
Oo, totoo yun. Marami na rin nagsabi sa akin na ganun talaga. 32 ang pumasok sa brigada, lumabas, 32 pa rin.